Thanks. Salamat sa naghatag, salamat sa nagbigay. Thanks for this. It's so yummy. Ang laki ng mangga, oh. <laughs> This is, what is this kind of mango? Is this <laughs> basta dako siya. Hi guys! Kaon tag dako kay mangga, guys. So dako, so big. Kaon tag mangga. Ug naa ko'y kuan diri kanang bagoong. Dili man ako ni siya mahurot pero sige, kaon ako, lami man ikaon. Dako bagoong gihatag sa ako. Amot. So, mga atong panitan ang mangga. Grabe kadako. Mingon man daw sila nga di daw ni siya aslom. Indian mango. Is this Indian mango? Karon nga mga times kay kuan man siya ron parang season ba diri sa Thailand. Daghan kay mangga diri. Season siya karon. So, kunin kaon man. Hindi gani siya mahurot. Dalo na po na ako ni sa school. Pero, ang sa school po namo, amo ang fruits dito during serve sa lunch time, mangga sa <laughs> season lagi karon sa mangga, guys. Try nato ni kaon kung aslom ba. Kay ang Thailand or oo, known ang Thailand sa mangga nga lami. Lami man, dili aslom. Green ang color pero dili siya aslom. Ang naka-the best sa ilang mangga diri. Pero I don't know kani nga mangga kung aslom ba ni siya. <laughs> Try na to tabi ko. Happy Sunday! Stay put ra ko kay grabe ka ulan. Super ulan karon. Stay put ra ko sa balay. <laughs> Kay kuan ba di ani? Eh? Grabe ka. Dako man gud siya gud. Oh, let me try.
Lami. Dili siya aslom. Lami ay. Lami siya. In fairness. Lami. Kaon ta. <laughs> Abi na akong aslom. Yun siya, guys. Ciao. Daw atong iparisan ande. Madilit sila. <laughs> Kaon ta, guys. Lami siya, guys. Lami ito, try na ako og bagoong. Lami. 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 Ay, siya. As in. <laughs> Bye-bye.